Kamusta guys? Kung maalala nyo, ito yung part one natin kung saan nag-reposition tayo at nagkatback. At February twenty-eight, twenty twenty-four nga ang pagka-workshop nito. Ngayon nga ay May seventeen, twenty twenty-four at sa nakalipas na two months at eleven days, ganito na nga karami at kakapal ang nilabas na shoots nitong material. Dito nga sa gamit kong medium, makikita nyo kung gaano ka-healthy ang kanyang mga dahon. Lalong-lalo na ang pagkaberde nito. Dito hindi ko inaasahan na doble at triple ang inilabas ng mga branches kumpara sa dati nitong mga sanga. Sa nakalipas naman na two months at eleven days, isang beses lang akong naglagay ng fertilizer. Ginamitan ko nga ito ng three tablespoon na urea at triple fourteen na quick release sa sixteen liters na tubig. At yan naman ang idinilig ko sa kanya. Ito nga yung date na part one kung saan una natin siyang winorkshop. Sa part one nga natin, ito yung branch na binawasan natin ng mga one to two inches. At ganito nga kahi-healthy at kakikintab ang kanyang mga dahon. Dito nga sa part two ng ating video, magba-branch selection, kaunting cutback at ang kanyang unang first wire. May isa nga tayo ditong branch na nabali dahil nga sa dami ng kanyang dahon at bigat ng kanyang sanga. Kaya naman kailangan na natin itong i-workshop. Ngayon sisimulan na natin ang pagba-branch selection. Ito naman yung abang natin na second branch. Dito walang tumubong shoots. Pero buhay pa naman tong branch na to. Dito pinag-iisipan ko kung dapat ko na ba itong tanggalin. Kung mapapansin nyo, dito nga tumubo sa baba ng sanga ang kanyang mga shoots. At agad ko namang alisin ang sangang nasa baba. Gawa ng pumantay siya sa ating first branch. Hindi lang ito kasi kaya ay ang tignan sa bonsai. Kaya naman ito nasa taas muna ang ating iiwan. Siyempre magbabawas din tayo dito sa bandang gitna. Dito sa bandang apex, magbabawas muna tayo ng kaunting dahon. Nang sa gayon, hindi tayo mahihirapan sa pag-branch selection. At dito na pagdesisyonan ko na, na alisin itong nakaabang na second branch. Baka matatagalan pa ang paglabas ng shoots nito at mapag-iwanan na ng mga ibang sanga.
At tatanggalin ko na rin itong katabi ng sanga. Ito na nga ang kinalabasan ng ating pagbabranch selection at dito nga meron pa rin tayong aalisin ng mga sanga. Next step naman natin ang pag-wire. Unahin nga natin itong kanyang first branch. Dito ginamit ko siya ng three millimeter aluminum wire. May katigasan na kasi ang kanyang mga branch. Dito naman sa kanyang magiging second branch, ginamitan ko naman ito ng four millimeter aluminum wire. At gayon din sa sumunod na branches sa kanya. At ang huli naman nating wirean ay ang apex niya. Dito nga gumamit ako ng iba't ibang size ng wire. one millimeter, two millimeter at two point five millimeter. At nakadepende yan sa taba ng mga branches niya. At dito tinanggal ko ang kanyang dalawang branches para naman doble ang bagong labas ng shoots niya. At ito na nga ang huling wire natin, ang kanyang apex. At ginamitan ko nga yan ng two point five millimeter. At sa oras nga na ito ay tapos na tayo sa ating pag-wire at akin lang itong lilinisan para naman kaya ayang tingnan. Ito na nga ang part two, February twenty-eight, twenty twenty-four, Glabra Bougainvillea. At ito nga ang kanyang kauna-unahang latag. Ang next step naman natin dito ay magpapalarga tayo ng mga sanga. Ayan, magpapataba nga muna tayo ng mga primary branches. At dito nga hindi ko pinutulan ang kanyang second branch. Isang paraan ito para mas mapabilis ang pagtaba ng sanga. Dito napansin ko kasi na mas mataba ng kaunti ang third branch kaysa sa second branch. Paraan ito para habulin ito ang third branch. Napaka-importante ito para proportion ang kanyang mga branches. Ayan, salamat guys. Paabang ang part three nito.